Yan mga idol. So problema nyo ba yung mga brake caliper nyo na madumi kung paano linisan katulad nito mga idol? So at saka yung sa mga malangis mga idol na kagaya din nito. So huwag kayo mag-alala mga idol kasi may ipapakilala ko sa inyong bagong produkto mga idol. So ang itong Marsh Brake and Parts Cleaner mga idol. So shoutout sa Das Auto Enterprises na pinadalan tayo. So ayan yung Facebook page nila mga idol. So i-follow nyo na lang din mga idol. Tsaka so ngayon mga idol, susubukan na natin to kung effective ba talaga siya. So susubukan natin dito sa brake caliper natin mga idol na madumi mga idol. So ayan. So susubukan natin. So may ano na nga pala siya mga idol, may hose na siya dito para pang spray. So try natin lang mga idol. So hindi na rin kayo mamomroblema mga idol sa pagpapatuyo nito mga idol kasi mabilis lang tumatuyo. Kasi may cooling effect na siya mga idol. So ito try na natin mga idol. So spray lang natin yung mga idol. So tamang tama to mga idol kasi yung brake caliper ko ay wala pang linis-linis mga idol. Yan. So ganyan lang siya yung paglinis mga idol. So ayun mga idol, tignan nyo, ang bilis niyang matuyo. Di ba? Ang bilis niya lang matuyo. Kasi may cooling effect na siya mga idol. Kasi madumi na yung mga brake caliper ko mga idol. Oh, tignan mo. Gas-gas na mga idol. So sprayhan nyo lang ng sprayhan mga idol. Apply, applyan nyo lang sa ganyan. So pwede nyo rin naman to mga idol baklasin kung may oras pa kayo. Isa akin nirekta ko na lang mga idol. So ganyan lang yung siya mag-apply mga idol. So ayun mga idol, oh. Tingnan, bilis niya lang matuyo, di ba? So ayan, mabilis lang siya makalinis mga idol. So ayan, bilis niya matuyo, oh. Kasi may cooling effect na to mga idol. So ayun, kahit pa paano medyo naglinis-linis ng ano yung mga panggilid mga idol, oh. Mga gilid-gilid. So i-sprayhan pa natin mga idol. Yan. So ganyan lang yan mag-apply mga idol. So ayun, naglinis na, tatanggal yung mga dumi mga idol dito. Yung mga kalawang na konti dito kanina mga idol natanggal. So ayan, dyan. So ngayon naman mga idol, So ngayon naman mga idol, susubukan natin dito sa may malangis mga idol. Dito, lapit ka, pakita mo. So ito mga idol, tingnan mo yung ano ko. So ayan, tingnan nyo yung ano ko mga idol sa may gear oil mga idol. Malangis kasi nasira na to. So subukan natin mga idol. So ayan mga idol oh. Tingnan naman yung mga idol kung paano kabisa makatanggal ng mga langis-langis yan mga idol. Ang bilis lang natanggal ng mga langis-langis mga idol oh. So ayun oh. Diba mga idol? Ang bilis lang makatanggal ng mga langis. Oh. Ay mga idol oh, effective na siya. Lalo sa mga malangis mga idol oh, hindi na kayo mamamroblema kung paano tanggalin mga idol. Kasi sagot na kayo ni Marsh Brake and Parts Cleaner mga idol. Napakasulit na ito. So ayun mga idol oh, di ba? Ang linis. So hindi lang to para sa mga malangis mga idol, sa mga brake caliper. So pwede din to mga idol sa mga may wire. So problema lang natin mga idol kasi wala tayong wire na yung mga wiring ng motor natin, wala tayong mapagsasampulan. Pero goods lang to mga idol kasi hindi naman to makakasunog ng wire kasi may cooling effect na to mga idol. So yun lang mga idol. So sa mga gusto mag-order nito mga idol, so pwede kayong mag-direct sa dito sa page na to sa Das Auto Enterprises mga idol. So yun lang. So maraming maraming salamat sa Das Auto Enterprises sa pagpapadala sa atin ng produkto na to. Napakasulit. Maraming salamat mga idol. So wag niyo na rin kalimutan i-follow ang ating Facebook page mga idol, tsaka yung Das Auto Enterprises mga idol. So yun lang, maraming salamat mga idol.